Good morning! So for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo yung a day in our life dito sa Canada. So from Monday to Friday, ito yung pinaka-busiest day ko as a mom kasi nga pumapasok na yung mga bata. So dito nga pala sa Canada, yung oras ng pasukan ng mga bata is from nine A M to three P M. From K one up. Si Belle naman, iba yung kay Belle, that is from nine thirty until one thirty kasi four hours lang si Belle na nasa school and twice a week lang siya pumapasok kasi preschool pa si Belle. Medyo mahal din kasi yung preschool dito, guys. So seven A M pa lang nagigising na ako or kami kasi kapag nagigising ako, nagigising din yung mga bata. Pero bago ako matulog sa gabi, piniprepare ko na yung lunch bag at saka snacks nila kinabukasan. Tapos nilalagay ko na lang sa ref para pagising namin sa umaga or pagising ko sa umaga, medyo mapabilis na yung trabaho ko, guys. Kasi nga alam mo naman kapag may mga anak ka, ang dami mong gawain talaga. So habang nagbe-breakfast sila, kinukuha ko yung lunch nila or baon nila, nilalagay sa kanilang backpack. Piniprepare ko lahat, lahat ng yung damit nila, yung susuotin nila. So dito pala sa Canada, guys, or ewan ko lang kung dito lang, or kami lang ba, hindi uso dito yung maliligo bago pumasok sa school yung kinaumagahan. So dito guys, pinapaliguan na yung mga bata sa gabi bago matulog. So ayun, para pagising sa umaga, magtutoothbrush na sila or maghihilamos lang, tapos breakfast na. Tapos while nagbe-breakfast yung mga bata, ako naman nagpe-prepare din ng sarili, kape-kape din, tapos piniprepare yung damit nila. So sa mga oras na yan, mga eight thirty na yan, kasi mga bandang eight thirty, doon na kami magsisimulang umalis. So dito sa Canada, malamig na guys. So ayan, kailangan suotan ng medyo warm-warm clothes kasi nga malamig na. At si Belle, ayan yung backpack nila. At kailangan may extra shoes sila, yung indoor shoes, kasi iba yung shoes na sinusuot nila sa labas. At pagdating sa school, iba din yung isusuot na shoes nila. O, diba? Sa mga araw na yan, medyo maulan sa labas at malamig. Kaya ayan, may dala kaming payong at si Asher and si Belle naka-rubber boots para naman hindi mabasa yung mga paa nila. And then, medyo malapit lang yung school namin guys, kaya nilalakad lang namin. Hindi ko ini-spoil yung mga bata. Although dito guys, uso talaga yung hinahatid sila sa school by car. Kaya lang wala kaming car, <laughs> chares. So ayun na nga guys, hindi ko sila ini-spoiled kasi gusto kong matutunan nila yung pinagdaanan ko dati. Or yung mga old, ano ba, mga old ano natin na ginagawa na maagang nagigising. Tapos from six A M nagsistart na nga kaming maglakad from bahay pa school. Gusto kong maranasan nila yun. Ayoko yung ibigay sa kanila yung, yung kung ano yung gusto nila para matuto din sila sa buhay. O, diba? Ganun. Okay, so fast forward, nahatid ko na yung mga bata, nakauwi na ako, nakapagkape, nakapag-breakfast, nakapaglinis at nakaligo, charing. So ayan, sa mga oras na yan, mga one thirty, kailangan ko nang sunduin si Belle. So naglalakad ulit ako papunta sa school kasi until one thirty lang si Belle kasi nga preschool pa siya.
So, yan yung likuran ng school ni Asher at ito naman yung preschool. Yan yung sub-school nila ni Belle. So, ito naman yung harapan ng school nila ni Asher. So, magkaharap lang talaga sila, guys. Yan yung pinaka-advantage kasi i-drop off mo sila in one time. Although, kapag naghatid kami or na hinahatid ko si Asher, mag-aantay pa kami ng thirty minutes bago yung pasukan ni Belle. So, ayan, pauwi muna kami at pahinga-pahinga muna ng mga ilang oras bago kami bumalik sa school at susunduin si Asher. And then, fast forward ulit natin, babalik na ulit kami papunta sa school. So, mga around two thirty or two forty-five, maglalakad ulit kami ni Belle upang sunduin si Asher sa kanyang school. And then, ayan na nga, kasama ko na silang dalawa. So, that's all for today!